Ayan o, mga bigan, magandang gabi ho. Ayun o, pamerienda ni Konsehal Andy. Ayan po yung aming tanod ngayon na naka-duty. Nasa labas pa ho yung iba. Ayan po mga bigan. Po si Konsehal Andy, yan po nakaputi.
Mga uh, mga paninda, yung mga pagkain, ah, ano, kumbaga nagkakatulong sila pag
Naka-duty po, yan team leader po namin yung sa loob. Ito po yung isang tanod. Ayan ang mga naka-duty tanod ngayon.
may abilidad.
Ayan, ayan po. Ayan mga bigan.
Sige, kahit kami kumukuha ng paninda yan.
Kailangan nyo rito pakuan.
Eh, yung mga nanay nila, puro holder ng paninda, na ano yun.
Dito marami sa kanto. Oh. Ah, yan po mga mahilig sa pakuan.
Mga unang mga tilapia ng makina, hinahanap pa sa
Ano, milo, uh, pakuang haba,
Ano, punta ka na sa kumuha ng mga
paputi, pakuang bilog.
natutuwa.
Ayan mga kaibigan, pag kailangan nyo ng pakuan dito sa po sa kanto.
Hindi, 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 hindi masisisi.
Kanto po ng bagong baryo.
Ay, naalala ko na si si Ramon.
Ayan po.
Tsaka si ano, yung asawa. Galit na galit yun. Ano, tapos walang ano,
Ayan po isang naka-duty tanod. Oh. Hello po, tama kaway-kaway lang, kaibigan. Yan po mga naka-duty namin ngayon. Ayan. Ah, hindi lang po tabi-tabi. Nandiyan po sa mga gilid-gilid lang. Oh. Lalaro lang po na ewan ko kung ano nilalaro nila. Basta ano daw na YouTube po siguro ito. Ah, sige po mga kaibigan. Hanapin ko pa yung iba. Ayan mga kaibigan. Maliwanag na maliwanag po ang kanto namin. At saka may tinda akong pakuan. At mayroon pong coco juice. Ayan o. Maliwanag na maliwanag. Uh, po, yung mga konti namin. Sige po, mga kaibigan. Mga kaibigan. Cut mo na. Bye-bye.